Ito po, manguha tayo ng talbos niya. Madre de agua. Malakas sa protina para sa mga alaga. Malambot po ito, makatas. Kaya gustong-gusto ng mga manok, bibi, pabo. At napakadali po siyang padamihin. Tingnan niyo po, kinalat ko yun. Oh. Ayan, oh. Ngayon tag-ulan po talagang kinalat ko po yan para po pagdating ng tag-araw, marami tayong makukuhanan. Ayan pa, oh. Ayan pa po, yan, oh. Yan, oh. Tapos sinabayan ko ng mga kamuting kahoy. Sa ngayon, di ko pa kinukuhanan yung sa akin. Doon muna ako kumukuha doon sa may highway. Ay, silipin po lang natin yung mga second day ng azolla natin, mga kaibigan. Mukhang nabuhay siya. Ayan, oh. Oh, ha? Sana mapapadami ko yan. Oh.